Malipayong magsaulog sa ilang Pasko ang mga barangay officials o functionaries sa Davao del Norte kay mihatag og pinaskuhan si Governor Edwin Hubahib kanila sa pag-arangkada sa pamaskong handog ni Kuya Gov kagahapong Adlawa sa Panabo City o New Corellia. Nahimo ng tradisyon ni Hubahib ang pagpanghatag ubugas, og bugas o incentives sa mga official o functionaries sa barangay agig pasalamat o pag-ila sa ilang kontribusyon sa pagpatuman sa kahapsay, kalinaw o kalambuan sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. 3,350 ka mga barangay officials o functionaries sa 40 ka mga barangay sa Panabo City ang nahatagan og palipay sa gobernador. Samtang gatusan ka mga opisyal o functionaries ang nahatagan og pinaskuhan sa New Corelia. Usa ka bugas ang nadawat sa mga kapitan, 15 kilos na bugas sa mga kagawad, 10 kilos na bugas alang sa mga barangay functionaries sama sa barangay secretary, treasurer, SK councilor, lupong tagapamayapa, PWD officers, senior citizen, barangay tanod, utilities ug mga pro leader. Apil sa nakadawat og cash nga 10,000 pesos, ang mga daycare workers 6,000 pesos, sa mga barangay nutrition scholars 6,000 pesos, sa mga barangay nutrition scholars tig 4,000 pesos kada usa, ang mga barangay health workers o barangay sanitary inspector ug 2,000 pesos kada usa ang gihatag sa mga barangay tanod. Gitunulan sab og tig tulo ka mga BP kits ang matag barangay ug dugang grocery items alang sa mga bedridden. Giklaro ni Hubahib nga kinasingkasing ang iyang paghatag og mga pinaskuhan ug walay sagol nga pamulitika kay tanan makadawat o atong Parti partido man niya o dili niya tumilabay barangay eleksyon. Tungod sa pagkadilatar sa barangay gift-giving ni Hubahib, iwason ang incentive distribution sa clustered barangays sa ubang syudad o lungsod sa Davo del Norte, hangtod sunod si Sabado, Desyembre 30. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.